Kalimera! Ayan. So, dumaan nga muna kami dito guys sa aming favorite place. Dito kami madalas mag-breakfast ng asawa ko sa Gregory's. Masasarap yung kanilang cheese pies dito guys. Ayan, at dumaan na nga din kami sa ticketing office kung saan kami nag-book. So, marami sila ditong excursions na ino-offer guys. Ayan, marami kayong pagpipilian. So, yung napili namin is Bodrum. Bali, yung offer nila guys is 35 per head. Pero kung sa iba kayo, mag-iikot-ikot lang kayo, is makakahanap kayo ng mostly kasi 30 euros lang talaga. So, ayan. Dahil swerte kami, napili namin yung pinakamahal. Kakainis kasi yung asawa ko, sabi ko mag-inquire lang. Tapos nag-book siya. Eh, mas may nakakita kami ng mas mura. Eh di yun, na-stress siya. Sayang yung 10 euros. Eh di sana, ipinantaya na lang namin yung sa lotto, di ba? Umiss talaga namin tong Kos Island, guys. So, siguro mga nakatatlong season din kami dito ng work. Ito yung first island kung saan ako nag-work. So, kaya memorable talaga siya. At yan, at sobrang aga nga kung high blood din ng asawa ko dahil kanina pa sila nagtsikahan doon sa ticketing office. Di man lang niya tinanong kung anong pangalan ng boat. Ewan ko ba, malamig naman yung panahon pero umiinit talaga ang ulo ko kay puro kape ang nasa isip. So ayan, manghula na lang kami guys kung saan kami sasakay. Ayan. Yan yung mga gusto niya, mga challenges sa buhay. Gusto niya yung nahihirapan. Ayan, sige, magtanong-tanong na lang siya guys kung saan kami sasakay, kung saan yung port namin. Yay, andito na nga kami guys sa port. So, matatanong mo lang dito guys yung Turkey kasi malapit lang naman yun. Siguro mga 30 minutes lang yung biyahe. So, ayan, super excited na nga ako at pinaprocess na namin yung aming requirements. Ayan, need nyo na pala dito guys ng passport kasi ibang bansa din to. Hindi rin siya sakop ng European Union. So, ayan. At sa kasamaang palad, at hinanapan nga ako ng visa guys dahil third country na ako. So ayan, at nagpapanik na nga kami ng asawa ko dahil paalis na yung boat. So in short, hindi kami natuloy. Ayan, at nag-ikot-ikot na lang kami guys sa city. So medyo nalulungkot nga yung asawa ko kasi hindi nga kami natuloy dahil nakikita niya super excited ako tapos di natuloy. Pero sabi ko, okay lang yun, Diyos ko. I-move na lang natin yun. Sinama na nga lang namin yun sa list na papasyalan namin. Ang gusto ko talagang ma-visit is Istanbul guys kasi alam ko maganda dun. At naglaro na lang kami guys ng sweet-sweetan. Ayan, holding hands while walking. Sweet talaga ng asawa ko guys. Kahit sa daan dyan, maghalok-halok yan guys siya.
At yan si ate, naglaro ng ganda-gandahan, ayan. So maganda talaga guys yung place. Pinapasyalan din to guys sa mga sikat na Filipino vloggers sa TikTok tong Kos Island. So ayan, sinamantala na nga namin guys yung aming free time dahil marami talaga kaming gagawin dahil 2 weeks na lang kami dito sa island. So nag-stop nga kami dito para magpagupit yung asawa ko dahil mahaba na yung hair niya, yung mga gilid-gilid. Yung gilid lang, char. <laughs>
Very nice. Very nice. But maybe long a little bit in the down.
No, very nice.
Down, baby.
Nice.
Long pa this one here.
No, he knows what he's doing.
Look, oh.
Are you sure?
I think it's long.
No, let him.
Ah, <laughs> now it's okay. They cut, no?